Buenos dias, damas y caballeros. Ayan, eto ng update sa initial na mga reports kagabi ukol sa pag-aresto daw ni uh, fugitive lawyer Harry Roque dyan sa The Hague. So the picture is coming clear now na uh, ang very clear ngayon ay yung uh, pag uh, kick out niya sa The Hague or uh, pagsuka uh, na ng uh, Dutch government sa kanya. Kaya itinapon na siya, ha, binila na siya ng ticket at siguro inescortan pa siya sa airport, sa Schiphol Airport. So medyo tama rin naman yung balita. Kaso lang uh, debatable yung yung uh, inare, uh, whether inaresto talaga siya. Kasi sinuri rin ng V A T team yung mga video ni uh, Harry Roque at saka video ng mga O F Ws, eh lalo nagpapakita na na uh, hinatid nila si Roque sa airport pagkatapos mga five minutes ng at, lang ata, kasi maliit lang yan Schiphol Airport, dumaan na rin tayo dyan. Uh, five minutes na lang ata, pinalabas na siya. Yun nga, dahil naip, naipresenta niya yung uh, medical records showing uh, di umano'y uh, unfit to travel siya. Ha? Uh, um, pa, papuntang Austria, although uh, kwan lang yan, eh. Wala pa atang isang oras yan kasi ang lapit lang man ng Austria sa sa the Netherlands, ah, sa the Netherlands. Ha? Um, so isang oras lang ata, ha? So o wala pa isang oras. So uh, mukha naman, mukha naman hindi siya naaresto pero na-escort siya papunta sa eroplano. Kaya lang nung naipakita niya na uh, hindi siya pwede su- hindi siya uh, uh, baka may mangyari sa kanya, uh, may, physically ganyan, ganyan, unstable siya, ha? Baka pinakita na may sakit sa puso o ano ba, ha? So may almoranas. <laughs> Sa kakain ng hotdog diyan sa uh, uh, kuan sa the Netherlands. Marami, marami rin Bavarian sausage diyan. Ay, parang nawala tayo. Sandali, nakuan yung camera, sandali. Ah, uh, nakuan ata yung camera.
Andali, andali ha. Ah, subukan natin ulit. Nawala yung camera. Andali ha. Ah, hang on, hang on. Babalik tayo. Ino-on lang natin ulit yung camera. Bakit nawala? Tuluyan na nawala yung... Nag-give up yung camera natin ha. Meron lang ako nagalaw dito ah. Dali. Ah, ano ba to? Okay, nawala talaga. Hindi na bumabalik yung camera. Kanina pa to ah. Nakaproblema. Ano ba to? Ali, ah, na, parang natanggal yung... Ah. Ayan. Natanggal yung plug ng camera, ha? Dali lang, dali lang, ha? Ah, balik tayo, balik tayo, ha? Subukan. Oh, yan, yan, yan. Natanggal pala yung plug, ha? Ah, i-adjust muna natin ngayon para para hindi naman masyadong madilim si Bat. Itim na nga, madilim pa ang camera. Okay? So, ganun ha, kung uh, paminsan-minsan, <laughs> oh, most of the time, dahil wala naman tayong kulang tayo sa staff, na wala nagmo-monitor kung live tayo, uh, dito malapit sa akin. Kung nawawala tayo either sa bad signal or uh, uh, nawawala yung uh, camera, uh, hang on lang kayo, babalik tayo. So yan, ang latest dito ay uh, isinisi o itinuro ni uh, Harry Roque si President Bongbong Marcos daw sa pagkalat ng mga balita na na naaresto na daw siya. Ha? Ah, <laughs> biro mo, ha? Sabi niya may uh, high best friend daw siya na nagpakalat nitong mga na mga balita na naaresto siya, ha? Uh, at uh, itinut uh, he was pointing to President uh, Bongbong Marcos. Sabi niya, uh, hindi daw siya naaresto. Sabi niya, sabi niya, then it must be our high best friend. Of course, because they are diverting the issue from Zaldy Co's numbers four and five videos, which include a fifty billion insertion also involving presidential son Sandro Marcos. Naturally, they are trying to deflect the issue away from uh, Senator Imee Marcos's accusation that our president is foolish. And Zaldy Co keeps reiterating that the master, mastermind of corruption in flood control projects is none other than our foolish president. So, kwan daw yung uh, paglabas ng balita uh, uh, laban sa kanya ay uh, galing daw kay President Bongbong Marcos para may divert yung issue ukol sa fifty billion sa expo, uh, di umano'y expose, uh, alleged expose ni Zaldy Co sa fifty billion insertion at uh, para maalis daw yung issue rin dito sa expose ni Imee doon sa Iglesia ni Cristo Rally. And uh, ito daw uh, sinasabi ni Zaldy Co na si Presidente talaga ang mastermind ng flood control uh, anomalies. Ha? At dagdag pa niya sa post niya, so they don't want the attention on themselves, so they look for a diversion. Sorry, sorry, but contrary to what you're spreading, I'll be eating again at a nice restaurant and not in prison as you claim. So, uh, sabi niya, uh, yun nga, uh, inaalis ang attention sa kanila at uh, tinatapon sa kanya, pero sabi niya, kakain na naman daw siya. Meron naman, meron rin naman siya nag-post ng picture na na mag, uh, uh, kasama siya sa mga Pilipino, uh, mga O F Ws na sinundo siya sa airport nung nalaman siguro na na hindi natuloy yung trip niya at uh, kumakain siya. So it looks like uh, may tama naman si Harry Roque na he is not under arrest. Pero yun nga, sinasabi natin, uh, it's just a matter of time, lalo na kung makita ng mga Dutch authority na nandyan pa rin siya. Baka next time, sa susunod, puwersahan na talaga siyang uh, paalisin dyan at uh, baka immigration official na mismo ang mag-escort sa kanya at uh, or kaya arestuhin siya para para kasi parang sinusuway niya yung order ng mga ng mga Dutch authorities para tu, uh, tumuloy na siya papuntang Austria kasi itinapon na nga nila, ni-reject na nga nila yung uh, political asylum uh, application niya at uh, itinapon na siya sa Austria, Austria kasi nag-apply siya ng uh, visa niya galing sa Pilipinas or galing ata siya sa Dubai noon eh.
Uh, he applied his visa dyan sa Austrian Embassy. So sa according to E U rules, ka, kung meron mga ganitong problema, mga uh, uh, asylum application, political asylum application, yung bansa na nag-issue ng uh, ng uh, uh, visa or saan in-applyan niya yung visa niya, yun dapat ang asikaso dito or i- i-proseso yung uh, ibig sabihin uh, he, uh, he has to report to the Austrian government para mag-decide naman. Pero most likely, the fact na uh, uh, gumawa siya ng paraan para hindi siya, kasi parang deportation na rin ito sa kanya, papuntang na kick out na rin talaga siya papuntang Austria. The fact na ayaw niya, ayaw niya sundin itong uh, pag-deport sa kanya papuntang Austria, ay siguro alam niya na malabo rin ang tsansa niya. Parang baka mas mas istrikto ang Austria pagdating sa issue ng uh, ng uh, political asylum application. Parang parang mas lenient ata ang the Netherlands eh. Kasi kung maalala natin, dyan rin sa the Netherlands for the longest time, uh, parang uh, pinagbigyan nila yung asylum ng the late Joma Sison, ha? Uh, C P P N P A uh, leader, ha? Naalala nyo si Joma Jose Maria Sison na namatay na lang. Namatay na lang dyan sa uh, uh, The Hague rin, sa the Netherlands. So, kaya uh, gumawa si Roque ng lahat. Uh, pati pagkuha ng uh, certification from doctors na sinasabi unfit to travel siya by plane. Ha? By plane. So baka gagawa na ng paraan yung mga Dutch authorities. Siyempre nabalitaan na nila by now, nabalitaan na na hindi nga na, na hindi nga na nila na hindi nga successful yung pag-kick out kay Harry Roque. Baka gagawa sila ng paraan, i-transfer yan by by ambulance, <laughs> by land, papuntang papuntang Austria, ha? So yan, ha? So ah uh, ito ang uh, kaya sinasabi natin, uh, days are numbered na lang ni ni uh, Harry Roque, ha? Baka hintay na lang kasi mag-apply pa daw siya ng motion for reconsideration dito sa uh, uh, Angeles City Regional Trial Court na naglabas ng uh, or nagpa-cancel ng uh, passport niya. Baka kung natapos na ito ha, in fifteen days, itong uh, M R niya, baka tuluyan na siyang i-aresto at i-deport na rin. Baka tulo dahil sa ginawa niya dito, pagharang sa sa order sa kanya ng uh, o, o hindi pagsunod sa order sa kanya ng uh, ng the Netherlands govern the, ng gobyerno sa the Netherlands by uh, kasi parang trick, uh, uh, parang uh, na kanya nabudol-budol niya yung mga dan, author, uh, mga opisyalis ng the, na the, the Netherlands. Kumbaga pi, pinapa kinikick out na siya at pinapapunta na sa Austria, pumunta na nga siya sa airport, pero pagdating doon, naglabas naman siya ng medical records, certification sa mga doctors na sinasabi unfit to travel siya. So baka susuriin rin ng uh, Dutch, Dutch authorities itong uh, uh, itong mga kanya medical records at baka ipapacheck rin siya sa doktor, at kung makita naman fit to travel, baka hindi lang hindi lang Austria ang uh, iki-kick out siya, kundi papunt ide-deport na talaga papuntang Pilipinas. Ha? So yan, yan maganda mangyari. June three sixty, sabi nga ni June three sixty, kung unfit to travel by plane, by boat na lang to the Philippines, pwede by boat, ha? Kung pwede nga by kwan eh. By uh, yung ano pa yun, galleon, galleon ships. <laughs> Meron pa <laughs> meron pa dyan sa the Netherlands. Ka- kahit kwan ha, sa Amsterdam, kung ikot ka ng Amsterdam River, uh, cruise, cruise, makikita mo yung mga galleon, yung mga lumang mga barko pa nandyan, mga museum piece. So pwede, pwede yan, yung kwan pa, yung hindi, wala pang uh, engine, yung mga kwan lang, wind uh, powered. Siguro mga, mga tatlong buwan, sa tatlong buwan nakarating na yan dito si Harry Roque. <laughs> Kung yun ang gamitin mo. <laughs> Magsisik pa yan ng katakot-takot. Baka pagdating dito, payat na lahat ng mga ng mga cruise crew members dyan sa sa galleon ship na yan. <laughs> Ah, yun na lang, yun na lang, ha. Ah, <laughs> ah. Oy, uh, Mildred, ha, welcome back, welcome back. And Danilo Unobia, ha? Salamat for joining us in this vlog. At saka yung mga nauna, si Blooming Lovely, si Alcam Lian, si Vicky De La Paz, si Tal Tau, watching from Calamba, si Mildred Rodriguez, si M G Piattos, ha? Uh, si Mars, Maricel Matias, Si, uh, of course, si Daniel Unobia, Danilo Unobia. Ah, sabi niya, pinakasinungaling talaga si Bruang Har- Horny Roque. Good day, Sir Armand. Thank you, thank you. O, si dating kampiyon ito, si dating kampiyon. Ha? Ayun. Ah, si Pastime, andito rin sa atin, ha? From Los Angeles, California. Okay, ha? Ah, ah, sabi ni Pinoy is Life, confirm huli na daw ah. Hindi pa ata eh. O ipakita natin, ipakita natin itong uh, itong itong video.
Sir!
Si sinunda sinun sinun sinundon sinundan siya ng mga O F W na naghatid rin sana sa ata sa kanya. Panoorin natin ito. Kahapon to.
Baka si Marcos maghintay sa inyo. Sir, where are you? Where is he?
O nandun na, palabas na siya sa airport.
Gate A? Saan bumaba siya?
O, lumabas na siya sa airport.
Lumabas siya siguro. Ah, is not here. Sila talaga ng ano.
Hinahanap siya ng mga O F W.
Saan? Bagyan namin. Ayun! Sir! Sir!
O, nasa labas ng airport.
Sir, welcome back!
O, welcome back daw.
Ang bilis ng travel mo!
O.
Oh.
Pero parang parang may dalawang escort siya.
Oh, what a
Tingnan natin. O baka ibang tao lang, ibang kwan lang yun, foreigner.
Thank you, nice to see you. How are you? Hi, sir. No worries. Oh. Pero ang dami mo nang gamit ngayon, sir. Ay, lahat pala to.
Iyaki, iyakan sila.
Five pala, oh, six, nandito na kami sa ano, airport. Pinasakay na siya sa sa airplane. Pero last minute, mga five minutes before yung flight, pinababa ko.
Para
Oh, di ba, sir?
O, pinasakay na siya sa airplane pero last minute, five minutes, pinababa na siya. So siguro pinagbigyan muna. Sige, ah, dito ka muna sa the Netherlands pero ah, days are numbered na rin sa'yo. Magde-decide na yan yung Dutch government whether porsahan, puwersahan ba siya ipadala pa ulit sa Austria tulad ng ginawa na nila or or ipapahulihin siya and then i-deport na siya pabalik sa Pilipinas. So, ginawa lang niyang komplikado yung sitwasyon niya. Sana sumunod na lang siya. Ha? Hindi na siya nagpakita ng uh, travel document. Ha? Kasi Sandali lang man eh, by plane sa Austria. Magkakalapit lang yan mga lugar na yan eh. So, kumbaga na kwan siya, na nautakan rin niya yung mga, mga Dutch authorities na pumayag nga siya na nung binigyan siya ng ticket at inistrakan siya, siguro pinapunta siya sa opisina ng, ng Dutch uh, Immigration Bureau at uh, sinabi na etong ticket, uh, denied yung asylum request mo, uh, kinikick out na, na ka namin, ite-turn over ka na namin sa Austria, uh, kung susunod ka sa amin, uh, uh, okay na, ganon. Si Austria nang bahala sa'yo. So yun nga, sabi niya na nabenta na niya ah, yung may mga gamit daw siya sa, uh, may iniwan na niya yung uh, yung apartment niya at nag-pack up na siya. Nakita niyo ang daming luggages. And then pumunta na siya sa airport. Pero pag nung nandun na sa airport, uh, binigla na lang niya yung mga yung mga uh, airport officials at pinakita yung uh, medical record na sinasabi unfit to travel siya. Baka galing pa yun dito sa Pili o mga Pilipino doctors pa ang gumawa, ah, yung kwan na yun, yung yung uh, certification na yun. So sa ginawa niya yun, parang uh, mas lalong nag magagalit sa kanya ang uh, ang Dutch officials. Baka next time, imbes i-kick out lang siya sa Austria, talagang i-kwan na siya, i- ikukulong at i-deport na siya. Ha? Yan, ha? So, panoorin natin itong uh, pagsundo sa kanya na mga, in fairness, in fairness, ang sumundo sa kanya hindi naman mga Dutch uh, arresting authorities, kundi mga Pilipino naman. Pero tingnan natin, baka naaresto pa rin siya, pero nag-post pa rin siya ng picture eh, nag, nag, after sa airport, nagla-lunch sila eh.
Kailangan talaga nag-iiyakan.
Palagi talaga tayo nag-iiyakan.
Para di natutuloy.
Kasi pag nag-iiyakan, hindi natutuloy.
Ay, thank you, Lord.
Oh.
See? Sobrang bait ni God talaga kay sir.
O, wala naman ibang uh, Dutch official, mga pulis, wala naman eh.
Bye-bye. Thank you.
Mga S W D lang.
Ten! Five pa lang. Pero yun, so worried.
So wala naman mga Dutch officials.
Alis ng travel mo!
Mga mga arresting official, mga O F W na lang, sinundo siya pagkatapos nag-dinner, nag-lunch sila o nag uh, uh, nag nagkwan sila together. They uh, they ate together.
Ito. Pero meron rin dalawang, uh, dalawang official dyan. Baka in-escort siya sa airport. Kaya nga parang uh, tama rin yung initial report ng uh, Politico dot com. Baka talagang inaresto siya sa airport. Pero kung hindi naman, nung hindi naman natuloy yung flight niya dahil uh, may uh, medical condition na ipakita niya, certification na unfit to travel, baka pinabayaan na lang muna siya and then ngayon na magde-decide yung Dutch authorities kung ano ba talagang gagawin sa kanya. O meron dalawa, oh. O mukhang, mukhang ito ang nag-escort sa kanya, oh. Kaya lang siguro dahil uh, o yun, oh, meron dalawa, oh.
Ang bilis
Tingnan nyo, meron dalawang, meron dalawang mama, oh. Parang nakatingin rin sa O F W na parang kasama niya. Kasama niya. Pero siguro nung uh, hindi na tuloy yung, yung travel niya, baka hinayaan na lang muna siya at, at babalik sa office para mag-decide sila kung anong gagawin, anong next step ng Dutch government, anong next step ng Dutch authority. So, uh, hinayaan muna siya na umuwi na lang muna or mag-hotel ba, whatever. Pero by today, i-decide na nila kung anong or, or kagabi pa, ha? Nag-decide na yan kung anong gagawin sa kanya at baka maaresto na yan anytime. So tingnan natin, ha? Or baka dadaan pa ng mahabang proseso. Baka ipa-fight pa ito ni Harry Roque sa Dutch government mismo. Ha? Baka kakasuhan pa niya yung Dutch government dito. So tingnan natin. O, may dalawa, oh. Tingnan nyo, may dalawa, oh.
ng travel mo!
Yan, oh.
How are you? How are you? How are you?
Ah! Oh, magandang Christmas to see you.
Thank you, thank you.
How are you?
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Hi, sir. No worries.
Thank you. Thank you.
Pero ang dami mo ng gamit ngayon, sir. Ay, lahat pala to.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Ah.
Thank you, thank you.
Five pala, uh, six, nandito na kami sa ano, airport. Pinasakay na siya sa sa airplane. Pero last minute, mga five minutes before yung flight, pinababa siya.
Ang lesson, palagi tayo mag-iiyakan para
Oh, di ba, sir, kailangan talaga nag-iiyakan.
palagi talaga tayo nag-iiyakan.
Para di natutuloy.
Kasi pag nag-iiyakan, hindi natutuloy.
Ay, thank you, Lord.
Oh.
See? Sobrang bait ni God talaga kay sir.
Kasi nag-preliminary investigation sila. I will be charged daw.
Okay, bye-bye. Thank you, bye-bye.
Sige. Enjoy.
Sir!
Enjoy muna kayo dyan.
Baka si Marcos maghintay sa inyo.
Ah, sige lang.
Baka si Marcos.
Enjoy muna kayo dyan because Malapit na.
Sir! Baka si Marcos ang naghintay sa'yo dyan.
Malapit na maaresto si Harry Roque. O yan o, uh, mga pictures nila, mga pictures nila outside outside of the airport at uh, mukha naman na uh, kwan siya, o hindi hindi siya na hindi siya naaresto.
Sir, where are you? Where is he?
At yun, nasa loob na sila ng restaurant. Kumakain, kumakain. Ah, so andyan na sila. Masayang masaya. O yan, nandiyan sila. Uh, taken from uh, sa taas, sa second floor. Yan o. So mukha naman, mukha naman na uh, for now, for now, he is uh, out. O yan. He is out of prison for now. O yun, ito sana, oh, paalis na sana. Schiphol, A M S, Schiphol Airport. Sila rin siguro naghatid kay Harry Roque. O meron na nga kwa, no? Meron ng uh, Roque. Rimowa pa ang luggage niya. Rimowa, baka bigay pa ito ni ni Zaldy Co o ni Speaker Romualdez. Ha? Yan, okay. O yan. Ah, meron pa siya, meron na siya tag. Ito ito bago niya bago niya prinesenta <laughs> na yung bi, uh, bin, uh, kanya, sinurpresa niya yung mga Dutch officials sa uh, trick niya. Siyempre, lawyer yan. Magaling yan na uh, maghanap ng paraan para ma matakasan kahit yung batas. Kahit yung batas ng the Netherlands. Pero tingnan natin yung uh, legal genius niya. Kung hanggang aabot yung legal genius niya. Ah, yan, sa, dyan sa Europa, you can uh, delay the law but you cannot fight the law completely. Ika, hindi kagaya dito. Oy, thank you Yamamoto. Sabi niya, buti naka-timing today before next class. Di, di pa rin mapauwi yan si Roqueta. Lalaban yan, lalaban yan. Gagamitin niya lahat ng mga legal remedies. So tingnan natin, tingnan natin hanggang, hanggang saan makarating yung uh, ginagawa niyang paglalaban nito sa sa Dutch authorities. It is now Harry Roque versus the Dutch government. Sige, yan lang po update natin. May lakad pa si Bat. Thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog and see you in my next vlog.